Wow. Grabe na kalawang. Magpakulo ka ng ano boy, tubig. Check natin thermostat kung gumagana to. Grabe, ilang taon nakatambay, mga 2 taon sobra siguro nakatambay niyang unit na to, 4D56. Ito siya oh. Ang tagip-tip na yung ano, katawan niya oh. So, bubuhayin pa natin to. <clears throat> Bali na utod ning iya rocker arm, tapos ang belt sa ano utod man. Change oil, palit namin belt bag-o para ma-kondisyon. Replace ng fuel filter. Ito bago na to yung timing belt. At ang isa bago naman to. <clears throat> Check lang yung thermostat. Pakulo ka ng tubig boy. Linisan mo to yung water manifold boy oh. Ito. Kiskisan mo ha. I-check na yung thermostat siya kung okay pa ni.